Magandang umaga, mga ka-TH. Nandito tayo sa area, no? Dito sa Mindanao. Meron tayo nakita nga video nga marker dito. Ito yan, mga ka-TH, isang hole. So ito ay nag-indication sa tunnel. Kasi number 8 yung ano niya, marker. Ano? Tunnel o kaya may Buddha dito nakalibing. Yan, guys. So number 8. Tapos meron pa doon sa unahan na marker. So nag-survey po tayo dito, mga katits, dito sa area na ito. So dito sa kabila merong bato dito. Aking nakita, no, na may marker. So ito yun, mga katits. So isang hole pa rin, no, indicator na item. Yan, no. So napaka ano ito, mga katits, makinis yung ano niya. Yan, no, yung kanyang kilid. So, gawa talaga siya ng tao, no. So nasa 2 inches yung ano niya, lalim. Yan. Tapos meron po dito yan, mga katits, isang hole. Kasya yung sintuturo natin, no. Yan. So dito rin sa kabila, mga katits, meron din tayo nakita na isang marker. So ito po yung katits, no. Isang bato na may hati sa gitna. Ayan. Tapos meron po siyang hole na maliit, no. Ayan, no. Tapos may X marker. Ayan. X marker. So ito isang item. Ito isang distance yata ito. X 10 meters o kaya 10 feet distance. Yan.
So, yan yun ang nakita natin ito, mga ka-TH, dito sa area ng mga sign. So, actually, marami mga sign dito pero ito lang yung nahanap natin. So, mamaya magdi-detect tayo dito para ma-confirm kung saan yung mga deposito gamit ang ating detector, no? Okay, so <laughs> sensya na, mga ka-TH, ngayon lang tayo nakabalik sa pagba-vlog kasi busy tayo, no, sa ating araw-araw na pamumuhay. Kasi di lang treasure yung ating trabaho. Sideline po lang natin ito, no, yung treasure. Kasi meron tayong ano, araw-araw na trabaho. So, yan, no. So, yun na, mga ka-TH. Salamat sa inyong panonood, mga ka-TH, at happy hunting po sa inyong lahat.